Kagusok, maradyaw na adlaw, jari ko sa Barangay Canlanipa, no. Kung nakatuod kamo ini sa Barangay Canlanipa, jari ko kuman maradyaw na adlaw mga kagusok. Yan mga kagusok, sa ka, makauna sa ato video kuman, no, sa paglantaw. Mga viewers, mga followers, sugod diya kanto ni Virgin og sugod sa tumoy mga kagusok. Yan mga kagusok na ato money challenge diya, no. Ah, lantaw kaninyo mga kagusok sa makauna, sa makauna Sento Picture Barangay Canlanipa. O, sa ato mga followers, kuma sa mga viewers nato. Lantawa, lantawa kaninyo basta sugod diri abot didto, basta jaon ra diri sa mga kagusok, lantawa ra kan mga kagusok sa ato money challenge mga kagusok. Daghan salamat, maradyaw na pista sa ato Barangay Canlanipa. Yan mga kagusok. Oh, dari ko sa atbang sa gym mga kagusok ko sa makauna lang. Ang pagrasya ni Kagusok buntag sa Jopa jao na sa ato pagrasya. Yan mga kagusok. Shout out sa ato mga viewers. Nakalaag si Kagusok dire kay magpa-sounds ni John Parada. John Parada, ayo kalimti. Nay. Oh, balota. Ya na. Oo. Yan mga kagusok. Pasound sa satan ni John Parada.